Kumakain lang, tapusin nyo.
Kumakain lang, tsaka may anak na ano, pambihira ka naman.
Saka nag-uusap pa kami, oh.
Pambihira ka naman.
Kaya nag-uusap kami, sir, oh.
Umintindi naman kayo, sir.
Ma'am, I will remove you from this room.
Grabe naman.
Maniwala kayo. Huwag na natin paabutin yun.
Grabe naman ang ano mo, sir.
Sige na, sir. Please note na,
Di balay ko. Kaya mo sila. Total,
Mr. President, please. As a former
Sir, please also.
Please lang din.
president, as a prosecutor, I do believe that you still believe in
Oh. May naantay lang kami.
Please, please din, oh.
the majesty of the law. Ito lang nagsiseparate sa atin.
Please din, oh.
Sa
Give us an opportunity to talk.
Alam mo, huwag ka na lang magsalita, sir.
paano, sir? Tayo, sir, ay sumunod sa batas.
Kasi ano, hindi na kayo kapaniwala, sir. Sa totoo lang. We don't want to hear anything from you.
Actually,
Actually, sir, kung susunod tayo sa batas, yung Article 59 ng ICC rules, nagsasabi, nagsusurrender siya sa korte dito sa Pilipinas.
Put it in writing, sir. I'll bring it to the Supreme Court. Ganun kasimple, sir.
O sige, we put it in writing, pero huwag niyo kami paalisin. Paano naman kung if we will put it in writing, pagkatapos may sasagot sa Supreme Court, and then ano pa pinag-usapan natin kung kukunin mo ito at mawawala na?
Ayan, sir. I'll just get the president, sir, and bring him to the front. Balik na naman tayo sa zero.
Oh, ayun na nga, sir. Balik din tayo sa ano. Ikaw na nagsabi, right to counsel. We are here invoking our right to counsel. His right to counsel. Constitutional, sir, sir, constitutional right.
Sir, I have bent over. I am now in the brink of giving the order.
Sinabi mo constitutional right.
Huwag ka na hintayin.
Tinatanong kita kanina, anong Plaza Miranda, anong Miranda rights?
Kakasakitan tayo, sir.
Pilipinas o sa Hague?
Yung sanang ano ba, yung nasa law lang, nasa
Liwanagin lang ho natin.
Okay?
oh, alam mo, there will be consequences.
I know, sir. I'm ready for it.
Oh, alam ko. Oh.
Please, let's spare all of them. Show your statesmanship, sir. Let's spare all of them.
I'm waiting
Show, sir, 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 show,
Thank you, sir.
for my daughter and son.
I assure you, sir, that your rights will be protected.
sir, show all. We are also, we are also, how can you protect our rights? What if they say that he is not guilty? How do we implement that if he's dead already? Sabihin nyo nga sa amin.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Pwede, sir. Paano mo lang ang anak, sir?
Ano lagi problema?
Ayoko magbigay ng order.
Ang anak ko ba? Paano mo lang ang anak?
Pakita mo na lang yung anak.
Grabe ka naman.
Ayoko magbigay ng order, sir.
Kailangan namin mag-usap. Yung anak na lang, hintayin natin.
Kami, isa lang anak ang nakikita niya, o ito lang na dito.
Hintayin niyo yung anak, dalawang anak.
Hintayin niyo lang yung anak.
Okay,
Antayin niyo na lang, sir.
nyo?
Kausap eh. Gusto magdala ng pagkain tsaka ng gamit.
Sir? Wala na, sir. Tapos na, sir, ang panahon. Kanina pa, sir. Eh.
Gusto magdala.
Teka muna.
Sir.
Ano ba ang damage ng government interest Kung hintayin ko lang yung dalawang anak ko.
Walang darating, sir.
Ha?
Walang darating, sir. Wala sa batas yan.
Bakit? Bakit?
Dahil hinarang yung gate.
Bakit?
Yes, sir.
Dahil na
Wala.
Admittedly, yes.
Then why don't you
Bakit?
You have your counsel.
allow them? Why don't you allow them? Kasi nga, sir,
Bakit sa batas?
Sir, you have your counsel. Huwag na tayong mag-debate rito.
That's why we are here.
This is not a place for debate. Right now, sir, I can give the order to remove you from here.
Yes.
Ma-isolate si President Duterte, maiwan siya mag-isa dyan.
I am saying that my lawyer, the daughter, is coming.
Gusto niyo yan?
Kasi siya,
Mr. President, you will be left there alone on that table.
Meron siya ipadala, may tao siyang gustong ipasama sa kanya.
Believe me, aalisin ko lahat ng tao rito. Please, let us spare everyone.
hindi, wag mo,
To the car, sir. To the car, sir.
May gusto nga siyang ipatao ng tao, na
That's the best way.
wag
tao.
Romy!
mag-alala.
Romy!
Gusto mo, sama pa ako sa bahay ninyo.
Romy! Romeo! Alalahin mo, ikaw naman ang marunong mag-alalay. Otherwise, magkakagulo lahat dito.
Hintayin mo yung
Maniwala kayo.
Antayin mo yung dalawang anak.
dalawang anak!
Antayin mo yung dalawang anak.
Tayo na yung dalawang anak.
Ang dalawang anak.
Kasuhan nyo na lang ako. Pero hindi mangyayari yun ngayon, sir.
Ang dalawang anak. Antayin mo lang ang
Okay? They can visit
Why?
dalawang anak.
you.
Why?
They can visit you in your detention facility, sir.
nagtatanong,
Believe me. They can.
Kaya nga, antayin mo lang yung dalawang anak.
And all these people can see you.
Antayin mo lang yung dalawang anak.
this is just a humane, fair request
You mean, fair.
Kanina pa yan, sir.
from, no, hindi po
Ay, may galing. You mean nga eh.
Guys!
You mean nga eh.
kanina. He's just,
Believe me, sir, hindi nyo magugustuhan ang kasunod na order.
You mean nga eh. You mean nga eh.
Sige, implement ninyo.
You mean nga eh.
Sige.
Pambira naman kayo, sir.
Holding area. Ito ang lugar natin, holding area.
Oh.
Lahat.
You mean nga eh. Kaya sinabi nga, you mean eh.
Okay, go, Mark. Lahat.
Sabi nga, you mean eh.
Sir,
If you want to test
Di ba?
dahan-dahan, sir.
Antayin niyo yung anak.
me, sir, I'll show you.
Antayin niyo yung
Sinasabi ko sa'yo,
Hintayin niyo yung anak.
anak.
yung anak ang sinasabi.
Kita niyo 80 years old kayo lahat.
80 years old.
Yung babae.
80 years old ito.
80 years old.
Tapos ito, oh.
Babae.
Tapos kayo lahat.
Pambira naman kayo.
Ma'am.
Pambira naman. Oo nga.
Do not lay a finger.
Don't.
Go!
80 years old kayo lahat.
Go!
Hindi makalakad ng maayos.
Teka.
Okay. Sandali lang, sandali lang.
Please, maawa naman kayo.
Dali. Kung yan ang gusto niyo, mangyayari yan.
Sandali lang. Sandali lang.
Mangyayari yan.
Maawa naman
Sandali lang.
Oh, attorney.
kayo.
Sir, have you not listened to his plea?
Hintayin mo lang.
He will, if he's going to live here and live out of the country, he will be there for long. Ang hinihingi niya lang na
Ikaw naman, sir, para naman tayong naglolokohan dito.
Hindi naman.
Kamura-mura ng pamasahe papunta ron.
Pambira.
Ikaw naman.
Sir, hindi po tayo nag-ano dito.
Dalawang anak lang dito.
Sir, bayaran mo pamasahe namin.
Pambira ka naman.
Yes, sir.
O sige, bayaran mo.
Pambira ka naman. Dalawang anak lang.
Sige na.
The point of the matter,
Guys, alisin niyo na si
Kailangan ng
sir,
AS Villaldea.
kausapin ng ano.
80 years old.
Attorney Villaldea, remove. Sir, please,
Parang,
Hawakan niyo ko.
huwag niyo na kaming pilitin, sir, na hilain ka.
Sige, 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 sir. Sir, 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 bitawan niyo ko.
sir, pambira ka naman, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. Huwag kang ganyan, sir. You mean lang, sir.
I will appeal to you not to follow the law.
You mean lang. You mean lang.
Dalhin niyo doon
Okay?
Humane lang, humane lang,
sa labas.
Not to follow an
Ma'am, please.
humane lang, Ming.
unlawful order.
Humane lang,
8 years old
Get out.
Ming.
kayo lahat.
Humane lang. Huwag kang humawak sa amin.
Attorney, get out, please.
Bawal humawak.
Na, sir,
You are now...
Bawal humawak.
hinihingi na nga lang natin yung...
Oo.
8 years old na hindi nakalakad
Siya na
Hayaan mo
ng
mismo ang
na.
maayos.
Kasi ito,
humihingi ng...
Kayo lahat.
Sir, sir, ganito, sir.
sir, sir, kung,
Sir, ganito, sir.
Get out.
Hindi. Sir, ganito, sir.
Excuse me, sir.
Hindi po ang abogado ang humihiling.
Baka pwedeng pagbigyan natin para Ako naman ang pagbigyan nyo.
Si President Duterte na mismo ang humihiling.
Kaya nga, ako naman ang pagbigyan nyo.
Kaya nga, pagbigyan nyo naman.
Sobra naman kayo. Kanina pa eh. Hindi naman lahat ng... Ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao oh.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that's precisely the point that
Attorney, you will be removed from here.
pag ano lang, ano lang naman
I'm saying. That's
Attorney, you will be
yan,
precisely the point I'm
removed from
huwag kayong
saying.
here.
mag-ano, huwag kayong,
No.
Please.
please, please lang, bawal hawakan, bawal
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan!
hawakan, bawal hawakan, huwag
Sir,
Attorney, you will be removed from here.
tumayo ka na lang, bawal hawakan, right to counsel, right to counsel, huwag kayong humawak, huwag kayong
the right to counsel is something that has to be observed and respected.
Wala na kayong
Please, attorney,
humawak, huwag kayong,
pakialam sa karapatan.
Hindi, kasi nga, nag-uusap pa kami.
huwag mo anuhin yung lawyer, huwag mo anuhin yung lawyer, bawal,
Nag-uusap pa kami.
Huwag na tayong maganyan, attorney.
Nag-uusap pa kami.
Kanina pa eh.
huwag mo hawakan yung lawyer, huwag mo hawakan.
Magkakagulo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung gilid.
Huwag mo hawakan. Huwag mo ako hawakan. Huwag mo ako
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo ako
hawakan. Huwag mo akong hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Huwag mo hawakan.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Sir, nag-uusap pa kami.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, hindi.
Tangina mo!
Hindi, hindi. Hindi, sandali lang, sandali lang.
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alisin niyo.
Alam nyo ba?
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Tore, anong kasalanan ko?
Ano kasalanan? Tumalikod na lang kayo. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan.
Huwag mo hawakan.
Hindi, wag, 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 wag.
Kiti, kiti! Kiti!
No, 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 no.
Huwag niyo saktan yung bata. Huwag niyo saktan yung bata. Kiti!
Huwag niyo saktan.
Akin na yung anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko. Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na.
Matanda na ito.
Akin na yung anak ko.
Matanda na ito.
Don't
Touch. Touch.
do it personal.
Don't touch me. Akin na nak. Akin na nak. Nak, halika na.
Sir.
Don't do it personal.
Sir,
Separated na. Separated na, separated na.
Halika na, halika na.
Separated na. Huwag niyo na. Romy!
galing na sa kanya mismo.
Kaya, puro tayo sa gobyerno.
Sir, sir, sandali lang, sandali lang.
Please, please, please. Please.
Sandali lang, sandali lang.
Parang mangyayari yung eh.
Sandali lang, may gustong sabihin.
Nak, halika na.
May gustong sabihin.
Nak, halika na.
Hindi, sandali lang.
Sandali lang. Sandali lang.
Ayaw lagi ka. Ikaw yung naka, ano, para makapag-usap ako ng
Sandali lang, sandali lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya.
Wag, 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 wag.
Tapos na lahat ng ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Sandali lang, sandali lang.
We're trying to
Sir, hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang, please.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa hindi makalakas. Ito yung gawin niyo sa presidente niyo.
Hindi, patahimikan mo.
Personal yan eh.
Maximum tolerance.
Huwag na sa presidente, napuno na.
Mama, kalma na.
Maximum tolerance na kayo, ha? Ano na niya, ha? Ma'am, ma'am, kalma na, ma'am.
Kasama nga
Kalma na, ma'am, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Kalma, wala ka nang magagawa. Kalma lang. Dito na lang tayo siya.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Tama na, tama na. Isolated na. Isolated na. Isolated na si ma'am. Ma'am, ma'am, tama na, ma'am.
Mama, magkalma ka na. Dito ka.
Ma'am,
Ma'am, ma'am. Ako na bahala sa gamit ko. Sige na.
Tawagan na kasi.
Ma'am, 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 ma'am.
Nandyan man tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako.
Nakisignal.
Hindi nga ninyo masabi kung ano ang krimen ko.
Kayo po ano?
Sir, binasa na namin kanina.
Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Hindi mo respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir.
So,
Huwag na ako namin kung wala na.
Hindi, hindi.
Babuin mo! Hindi nakakatayo na matagal yan.
Natutumba siya.
Natutumba!
Natutumba.
Huwag niyong ipitin! Naka makalakad.
Pigilan mo yan dyan. Ayaw ko magsalita na.
Romy, Romy.
Sandalan nyo na yun, matutumba yung mesa.
We're offering you a wheelchair, sir.
Sandali lang.
We're offering you a wheelchair.
Gusto niyo magsalita na nakatayo.
Oh, yes, sir. Yes, sir. So, dito po, sir.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal.
Sasama po siya. Pakisama, paki-allow her to
Tapos ganito ako.
Please na po.
Kayong mga sundalo, Kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko.